Sa edad na 79 ay patuloy pa ring nagtatrabaho ang veteran actress na si Nova Villa, kaya naman marami ang humahanga sa kanyang kasipagan. Magpahanggang ngayon ay hindi talaga nawawala ng proyekto si Tita Nova, aktibo pa rin siya sa paggawa ng teleserye at pelikula. Pero marami ang hindi nakakaalam, sa likod ng ginagawa niyang pagpapatawa on screen ay mag-isang pinapasa ng premyadong actress at showbiz icon ang mga dumarating na pagsubok sa kanyang buhay. Ayon kay Tita Nova, 10 taon na niyang inaalagaan ang bedridden niyang asawa na dating atleta na si Alfredo Freddy Gallegos matapos itong ma-stroke. Kwento ng aktres, abot langit ang pasasalamat niya sa Diyos dahil hanggang ngayon ay patuloy pa rin siyang binibiyayaan ng trabaho kahit na nga turning 80 years old na siya. Ibinahagi niya sa latest episode ng Unplugged, ang YouTube channel ni Julius Babao, ang buhay niya ngayon bilang actress at misis ni Ginoong Freddy. Ako, 10 taon na akong nag-aalaga. May katukatulong din ako, pero naaawa lang ako kapag iniiwan ko siya, kapag nagsushooting ako. Bubulungan ko siya, magwo-work muna ako para may pambili tayong gamot ha. Umiiyak siya. Tapos tawag ako ng tawag. Pagdating ko, nagmuwestra na tuwang-tuwa. I'm here, I'm home. Kaya ako laging nandito sa tabi niya, pahayag ni Tita Nova. Karamihan sa mga kasamahan niya sa trabaho ay hindi aware na medyo mabigat ang pinapasang responsibilidad ng veteran actress dahil nga kapag nasa work ay masayahin at tawa lang siya ng tawa. Kahit nga raw si Tita Nova at nasusurprise sa pagiging positibo niya sa buhay sa gitna ng mga pagsubok, pero naniniwala siya na ang pananampalataya niya sa Diyos ang sikreto sa kanyang katapangan at katatagan. I'm very close to Jesus. Ang buhay ko kay Jesus. Lahat ng isip ko ginagawa ko. Binibigyan niya ako ng trabaho. I'm the only one working. Ang mahal ng mga gamot niya, hospitalization. But He gives me blessings at nararamdaman ko, ani Tita Nova. Pagpapatuloy pa niya sa panayam ni Julius, in spite of all my problems, mga pagsubok sa buhay, I'm all alone ha. Wala akong hinihingi ang iba, not even my family. Nakita niyo ang grasya? Sa edad kong 79, ilan ang pelikulang ginagawa ko, ilan ang TV shows ko, ilan ang kumukuha sa akin, at bakit ako malakas? This is impossible sa isang 79, pahayag pa ng aktres. Dagdag na pahayag pa ni Tita Novs, hindi ako malaking artista, hindi ako yung kumikita ng milyon-milyon, but I receive blessings. May pambili akong gamot ng asawa ko, may pambayad ako ng tumutulong sa akin para paliguan siya, sabi pa niya. Dahil dito, mas maraing humanga sa veteran actress, sa gitna ng pagod at hamon, si Nova Villa ay nananatiling matatag, isang di matitinag na haligi ng showbiz at inspirasyon sa marami. Sa panahon ng pangangalaga, hindi lang niya pinaghahandaan ang kanyang pamilya, kundi naglilingkod din sa komunidad.
Ang kanyang kwento ay magpapaalala sa atin na ang tunay na kagandahan ay makikita hindi sa yaman kundi sa pusong nagmamahal ng walang hinihinging kapalit. Patunay si Nova Villa na sa bawat pagdurusa ay may pag-asa, sa bawat lungkot ay may lakas, at sa bawat pagiging di kumpleto ay may kapayapaang nagmumula sa pananampalataya at serbisyo.